Hello guys, this is Kuya Dong. May mga paniniwala na nagsasabi na ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos or si Jesus ay Diyos, at ang Espirito Santo ay Diyos. Ang tanong ngayon, mga kaibigan, mga kapatid, ilan lahat ang Diyos kung ang Ama, Anak at Espirito Santo ay Diyos? So ilan lahat ang Diyos, mga kaibigan, mga kapatid? Tatlo nga ba ang Diyos? <laughs> So kasi naman, mga kaibigan, mga kapatid, in human perspective, in human point of view, <laughs> kapag bibilangin nga naman natin is tatlo, mga kaibigan. Pero kung pag-aaralan natin ang Bibliya, from Genesis to Revelation, ay talagang mababasa natin, mga kaibigan, na iisa lang ang tunay na Diyos. At itong tunay na Diyos ay eternal, makapangyarihan sa lahat, siya ang manlalalang, siya ang Alpha at Omega. Yan po ang tunay na Diyos na dinidescribe ng Bibliya, mga kaibigan, mga kapatid. Ano? So, bago tayo magpatuloy, ay unang-una sa lahat, pag tayo ay mag-aaral tungkol sa kadyusan, about God, mga kaibigan, let us accept the fact, tanggapin natin ang katotohanan, mga kaibigan, na hindi talaga natin lubusan na maiintindihan ang pagka-Diyos dahil ito po ay mystery. At tatandaan natin, mga kaibigan, mga kapatid, na kahit anong klaseng pag-aaral ang gawin natin, hindi talaga natin mafa-fathom ang about sa Diyos. Kasi nga, mga kaibigan, is ang kanyang plano, ang kanyang kaisipan ay talagang mataas, ano, sa ating kaisipan. Hindi natin kaya itong abutin, mga kaibigan, mga kapatid. So let us accept that fact, mga kaibigan. Kung mayroon man mga points, may mga idea, may mga naiisip tayo na bakit ganito, ano, may mga katanungan tayo sa ating isip, tanda natin na God is a mystery, mga kaibigan. Pero ang maganda dito, hindi tayo iniwan ng Diyos na clueless kung sino ba talaga siya. Nagbigay siya ng clue sa atin, mga kaibigan, ano? Nagbigay siya ng mga kapahayagan kung sino nga ba siya. At ito ay mababasa natin sa Bibliya. So, mga kaibigan, mga kapatid, ang pagiging isa ng Diyos, ano, ang kadyusan, mga kaibigan, Yan ay binubuo ng tatlong persona. Ano? Hindi po tatlo ang Diyos. Iisa lang po ang tunay na Diyos. At itong tunay na Diyos, mga kaibigan, ay binubuo ng tatlong persona. Ito ang Ama, Anak, at Espirito Santo. So, although walang perfect na illustration, mga kaibigan, mga kapatid, I will try my best to give an illustration. Ano? So, paano naging isa ang tatlo, mga kaibigan? Katulad ito, halimbawa, tayong lahat, tayo ay marami. Ano? Tayo ay marami. Tayo ay maraming tao. Ano, dito sa mundo, marami tayong mga kaibigan, mga kapatid. So, pero, iisa lang ang ating nature. Ano ang ating nature? It is our human nature. Ganyan din, mga kaibigan, mga kapatid, ang pag-iintindi natin sa Kadyosan. Tatlo silang persona, pero iisa lang ang kanilang nature. Ano ang nature nila? Ito ang Diyos, ang pagiging Diyos nila, mga kaibigan. Katulad din ito sa sinabi ng Bibliya doon sa Genesis, ano, noong pinag-isa ng Diyos sina Adan at Eva sa panahon ng pagkakasal sa kanila, ang sabi ng Diyos ay sila ay magiging isa. Pero hindi naman sila nag-fusion, mga kaibigan, ano? So, naging isa sila in the point na iisa sila sa decision, magkakaroon sila ng isang pamumuhay, isang bahay, they will share the same sadness, the same happiness, they will share the same life. Ano? <laughs> Yan po ang ibig sabihin, mga kapatid. Magkakaroon sila ng unity. Ganyan din yung pinagdasal ng Diyos ni Jesus, ano, sa kanyang mga disciples na maging isa sila doon sa John chapter 17 verse 21 na sana maging isa din yung mga disciples gaya ng pag-iisa natin, ano. Yan ang sabi ni Jesus. So ibig sabihin, mga kaibigan, mga kapatid, gusto ni Jesus na maging isa, hindi na mag-fusion yung mga disciples. Kung hindi magkaroon sila ng pagkakaisa sa kanilang paniniwala kung sino ang tunay na Diyos. Magkaroon sila ng isang motive or inspiration, ano, sa kanilang mission, mga kaibigan, mga kapatid. Yan ang gusto ni Jesus sa kanyang mga disciples. So, tatandaan din natin yung nakasulat sa Deuteronomy chapter 6 verse 4. Ang sabi doon na iisa lang ang Diyos. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Yung one doon, mga kaibigan, mga kapatid, na ginamit ay Ekad in Hebrew word. Dalawa ang Hebrew word ng one sa Old Testament. Yan ay Yakid at Ikad. Ang Yakid, mga kaibigan, yan ay numeric one or yung isa na isa lang talaga. Pero yung Ikad, mga kaibigan, na ginamit sa Deuteronomy chapter 6 verse 4, yan ay Ikad, ano, hindi Yakid. Ikad meaning composite one or marami na nagkakaisa. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, meaning nagkakaisa sila, mga kaibigan, mga kapatid. So marami pa ang mga talata sa Bibliya na magpapatunay na tatlong persona ang mayroon ang kadyusan, mga kaibigan. Ano? So wag natin iisipin na tatlo ang Diyos. Isa lang ang tunay na Diyos. Ito ang Ama, Anak at Espiritu Santo, mga kaibigan, mga kapatid. So sana po ay naging clear, at kung medyo naguguluhan pa rin tayo, ay ipagdasal natin, mga kaibigan, mga kapatid, at tatandaan natin, ulitin ko, now we cannot fully comprehend God, mga kaibigan, dahil Diyos ang pinag-uusapan natin. Hindi natin siya lubusan na maintindihan, pero ang kailangan lang natin gawin ay let us have faith on Him at pag-aralan natin ang Bibliya, mga kaibigan, mga kapatid.